Ano nga ba ang buhay ng mga sundalo sa B R P Sierra Madre na handang ipagtanggol at ipaglaban ang ating nag-iisang simbolo ng ating teritoryo sa West Philippine Sea? Kaya naman kaibigan, samahan niyo kaming alamin ang kasaysayan ng B R P Sierra Madre at ang buhay ng mga sundalong naroon na handang ibuwis ang buhay para sa bansa. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ang B R P Sierra Madre ay isang kinakalawang na World War Two warship na nasa Ayungin Shoal mula pa noong nineteen ninety-nine. Ito ay isang outpost ng Pilipinas sa West Philippine Sea na nagpapatunay na ang lugar ay atin at hindi sa ibang bansa. Ito rin ay nagsisilbing palatandaan ng ating sovereign rights at may kasamang kasunduan ng Navy na nagbabantay sa teritoryo. Bukod dito, ang barko ay may malaking historical significance mula sa pagsali nito sa dalawang digmaan hanggang sa pagiging bahagi ng ating Navy at pagiging simbolo ng ating karapatan sa teritoryo. Taong nineteen seventy-six, matapos ang gyera ay napasaatin ang barko at una itong pinangalanan bilang B R P Dumagat A L fifty-seven hanggang sa pinalitan ito at pinangalan ng B R P Sierra Madre ng Philippine Navy, na isinunod ang pangalan sa pinakamahabang bundok sa Pilipinas na malaki ang naitutulong sa tuwing magkakaroon ng malakas na bagyo. Noong taong nineteen ninety-nine, nagdesisyon ng Philippine government na sadyang isadsad ang nooy umaandar pa na B R P Sierra Madre sa bahura ng Ayungin Shoal para magsilbing permanenteng poste ng militar. Kumbaga ay para tayong nagtayo ng outpost sa gitna ng karagatan. Ito'y bilang sagot na din sa ginawang pagtatayo ng China ng may struktura sa Mischief Reef. Sa mga kasalukuyang balita, pinag-uusapan ang Gentleman's Agreement sa pagitan ng Pilipinas at China noong panahon ni Duterte. Ayon kay dating tagapagsalita ni Duterte na si Harry Roque, may kasunduan ng dalawang leader na panatilihin ang status quo sa Ayungin Shoal at iba pang teritoryo. Bagamat hindi ito opisyal na kasulatan, ito ay tinawag na Gentleman's Agreement. Ipinagbabawal sa kasunduang ito ang anumang supply o pagkumpuni sa Ayungin Shoal, lalo na sa B R P Sierra Madre. At sinabi naman ni Pangulong P B B M na kung mayroon mang nangyaring agreement sa pagitan ng dalawang pangulo tungkol dito, ay pinapawalang bisa na niya. Dahil dyan at nakikita ng China ngayon ang ating mga resupply boat na may kargang mga construction materials, hindi nila ito matanggap at sinasabing hindi marunong sumunod ang Pilipinas sa usapan. Kaya naman dahil dito'y bilang ganti ng China, sa tuwing ang ating mga kasundaluhan ay magdadala ng supply sa ating mga tauhan na nakakuta sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal, ay ginagawa nila ang lahat upang hindi magtagumpay ang ating mga resupply team.
Nariyan ang binobomba tayo ng tubig, ginigitgit ng malala at hinaharang ng kanilang mga naglalakihang barko. Kaya't sa tuwing tayo ay maghahatid ng supply sa Ayungin Shoal, ay delubyo ang nararanasan ng ating mga tauhan. May mga pagkakataon pa na dahil sa ginagawang panghaharas ng China sa ating mga resupply boat, ang ilan ay hindi nakakarating. At ang mas malala pa, ilang beses na din na ang ating mga tauhan na naghahatid ng supply ay nagtamo ng mga pinsala sa katawan. Wala tayong ibang magagawa dahil kailangan itong gawin ng Pilipinas upang magpatuloy ang ating mga sundalo sa B R P Sierra Madre at bantayan ang nag-iisang bantayog natin dito na sumisimbolo na pag-aari ng Pilipinas ang bahaging iyon ng karagatan. Paano kung sa bawat pagharang ng China sa ating resupply team ay walang makarating na kahit anong supply sa ating mga sundalo sa B R P Sierra Madre? Ang B R P Sierra Madre ang natatanging simbolo na pagmamayari ng Pilipinas ang naturang bahagi ng karagatang ito. Ito ay isang kinakalawang na barkong pandigma mula pa noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang Ayungin Shoal ay atin at hindi kanino mang bansa. Ito'y nagsisilbing outpost natin na sumasagisag din ng ating sovereign rights. Lulan sa barkong ito ay ang mga sundalo ng Philippine Navy na nagbabantay sa ating teritoryo at hindi biro ang tungkulin ng mga sundalo ng B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Bagamat nasa payapa at mas panatag na lugar, hindi maikakaila ang kanilang sakripisyong ibinibigay sa bayan upang protektahan ang ating karapatan sa naturang teritoryo na inaagaw ng China. Bukod sa malayo sa kanilang mga pamilya, ay hinaharap din nila ang iba't ibang hamon ng tao at kalikasan. Hindi biro ang madestino sa B R P Sierra Madre, lalo na sa kondisyon ng barko. Matinding pag-iisip at lakas ng loob ang kailangan ng bawat sundalo sa loob upang makasurvive habang sila'y nakadestino roon. Pagsikat pa lamang ng araw sa barko, isang routine lamang ang kanilang ginagawa araw-araw. Gigising ng alas singko para mag-ehersisyo, maligo, kumain, magbasa ng Biblia at mag-monitor. Sa tuwing gabi lamang maaaring makapanood ng telebisyon ng mga sundalo dahil limitado lamang ang gasolina ng kanilang generator. Halos memoryado na nila ang lahat ng mga pelikulang Pilipinong pinapanood at upang malimutan ang lungkot ay gumawa pa sila ng isang tila K T V bar para aliwin ang kanilang sarili. Ito'y upang mawala ang kanilang pangungulila at maiwasan na rin ang pagka-depress. Mula umaga hanggang gabi, mga delata lamang ang kanilang pagkain at mga nahuhuling isda o lamang dagat. Subalit hindi ito ang pangunahing misyon ng mga sundalo roon. Ang kanilang pinakamisyon ay ang bantayan ng ating teritoryo. At sa ilang buwan ng kanilang pagbabantay, ang mga barko lamang ng China ang lagi nilang nakikita na nakaantabay sa lugar. Mayroon silang satellite phone at radio communication sa loob ng barko upang ipaalam agad ang mga bagong insidente na ginagawa ng China sa lugar. May ilang mga mangingisda ang kanilang nakakasalumuha mula sa bansang Vietnam at maging mga Pilipino na madalas nagbibigay sa kanila ng isda.
Ang ilan ay kailangang makisilong sa barko dahil sa sama ng panahon at para mawala na rin ang kainipan ng mga mangingisda ay pinapayagan sila minsan na makinood sa mga pelikulang kanilang pinapanood. Bukod dito ay kinakausap din nila ang mga mangingisda kung bakit kailangan nilang bantayan ang ating teritoryo. Ang mga mangingisda na rin ang kanilang nagiging mata sa lugar. Dahil sa hinaharang ng China ang mga supply ng ating mga sundalo sa loob ng B R P Sierra Madre, madalas din ay nag-airdrop na lamang ng supply ang ating Western Command ng Armed Forces of the Philippines. Ang mga binabagsak na supply ang siyang iniahon naman ng mga sundalo sa mababaw na tubig ng Ayungin Shoal. Hindi rin nakakalimutan ng mga sundalo ang magdasal at tumawag sa Diyos, lalo't hindi nila alam kung kailan sasalakay ang mga kalaban. Kaya naman, gumawa din sila ng isang maliit na tila chapel sa loob ng barko. Kung mahinto ang supply ng ating mga sundalo mula sa ating gobyerno, tiyak na magugutom silang lahat at magkakasakit. Mahirapan din ang ating mga sundalo sa tuwing sila ay magkakasakit kung wala silang makukuhang gamot mula sa supply. Kung mawawala ng supply ang ating mga kasundaluhan, ay tiyak na malaking panganib ito para sa ating teritoryo. Pero siguradong hindi naman ito hahayaang mangyari ng ating gobyerno. Naninindigan ng ating pamahalaan na walang makakapigil sa kanila na maghatid ng supply sa ating mga sundalo. Hindi rin sila papayag na harangin ng China ang ating mga resupply team dahil kahit anong mangyari ay gagawa at gagawa ng paraan ng ating gobyerno upang matustusan ang pangangailangan ng ating mga tauhan sa B R P Sierra Madre.